Aries. Sa trabaho, ang pag-asenso ay dumarating sa mga taong hindi natatakot magsimula. Ang iyong tapang at lakas ng loob ang gagabay sa iyo upang umangat sa karera. Para sa two-digit number ay number eight at number seventeen. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number nine. Para sa six-number lotto ay number forty-one, number fourteen, number twenty, number twenty-seven, number thirty-five, at number six. Taurus. Ang pag-asenso ay bunga ng tiyaga at sipag. Ang bawat pawis at pagod mo sa trabaho ay magiging puhunan ng isang masaganang bukas. Para sa two-digit number ay number ten at number twenty-two. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number eight. Para sa six-number lotto ay number nine, number sixteen, number twenty-three, number forty-five, number thirty-eight, at number thirty-one. Gemini. Sa trabaho, ang talino at husay sa pakikipag-usap ang susi sa pag-asenso. Kapag pinagsama ang iyong ideya at tiyaga, mas lalong lalago ang mga oportunidad. Para sa two-digit number ay number seven at number nineteen. Para sa three-digit number ay number zero, number three, at number six. Para sa six-number lotto ay number twenty-five, number forty-seven, number five, number thirty, number thirty-six, at number eleven. Cancer. Ang malasakit mo sa trabaho at sa mga kasama ay nagbibigay daan sa mas mataas na posisyon. Ang pusong may dedikasyon ang tunay na nag-aangat. Para sa two-digit number ay number nine at number fifteen. Para sa three-digit number ay number two, number seven, at number nine. Para sa six-number lotto ay number eight, number thirteen, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-three, at number forty-two. Leo. Ang pag-asenso sa trabaho ay nakasalalay sa iyong tapang na manguna. Kapag ginamit ang iyong tiwala sa sarili at disiplina, ikaw ay magiging inspirasyon ng iba.
Para sa two-digit number ay number eleven at number twenty. Para sa three-digit number ay number one, number five, at number seven. Para sa six-number Lotto ay number forty-two, number twelve, number eighteen, number twenty-nine, number thirty-seven, at number eight. Virgo, sa trabaho, ang pag-asenso ay dumarating sa taong maingat at masinop sa detalye. Ang iyong kasipagan at pagiging organisado ang susi sa tagumpay. Para sa two-digit number ay number six at number eighteen. Para sa three-digit number ay number zero, number four, at number eight. Para sa six-number Lotto ay number thirty-one, number fifteen, number twenty-four, number seven, number thirty-nine, at number ten. Libra, ang balanse at patas na pakikitungo sa trabaho ang daan sa pag-asenso. Kapag natutunan mong timbangin ang lahat, mas lalong babukas ang pinto ng oportunidad. Para sa two-digit number ay number thirteen at number twenty-one. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number nine. Para sa six-number Lotto ay number ten, number seventeen, number twenty-two, number forty-six, number thirty-five, at number nine. Scorpio, sa trabaho, ang matinding determinasyon mo ay magdadala ng pag-asenso. Ang mga pagsubok ay hindi hadlang kundi hakbang patungo sa mas malaking tagumpay. Para sa two-digit number ay number five at number fourteen. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number seven. Para sa six-number Lotto ay number eight, number nineteen, number twenty-three, number thirty-two, number forty, at number forty-nine. Sagittarius, ang pag-asenso sa trabaho ay nakikita sa iyong kagustuhang matuto at mag-explore. Kapag may bago kang kaalaman, mas nagiging bukas ang iyong kinabukasan. Para sa two-digit number ay number twelve at number twenty-five. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number eight. Para sa six-number Lotto ay number thirty-four, number eighteen, number twenty-six, number six, number eleven, at number forty-five.
Capricorn, ang iyong kasipagan at disiplina ang nagbubukas ng daan sa pag-asenso. Ang lahat ng hirap na iyong tinitiis ngayon ay magiging bunga ng matamis na gantimpala. Para sa two-digit number ay number four at number sixteen. Para sa three-digit number ay number two, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number seven, number thirteen, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-six, at number forty-three. Aquarius. Sa trabaho, ang pag-asenso ay nakukuha sa pagiging bukas sa pagbabago. Ang iyong malikhaing ideya at kakaibang pananaw ang magdadala sa iyo sa unahan. Para sa two-digit number ay number eleven at number nineteen. Para sa three-digit number ay number zero, number five, at number eight. Para sa six-number lotto ay number nineteen, number fifteen, number eight, number thirty, number thirty-eight, at number twenty-seven. Pisces. Ang pag-asenso ay bunga ng iyong dedikasyon at malasakit sa ginagawa. Kapag sinamahan ng tiyaga ang iyong pangarap, ang gantimpala ay tiyak na darating. Para sa two-digit number ay number eight at number twenty-three. Para sa three-digit number ay number one, number three, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twenty, number forty-two, number five, number twenty-nine, number thirty-five, at number twelve.